Hello, what's up mga idol? So this is Mark Anthony Roscas ng Mark TV. So sa video natin ngayon, so meron akong i-share na info about dito kay SM Supermall. Sabi dito, nag-post siya ng tungkol kay Talk and Text. Once na bumili ka ng bagong Talk and Text ngayon, tapos nag-registered ka sa promo na 3 to 7 days, meron kang 2 hours na free internet. What? Example, nag-load ka ng 3 days. Example, Surf Saya. 3 days lang siya. Naubos na yung MB niya. Pero hindi pa tapos yung expiration, naubos na yung MB niya. Ang mangyari nito, pagpatak ng alas 12 ng tanghali hanggang alas 2 ng hapon, so 2 hours yun, may free internet ka sa Messenger, Facebook at YouTube. Yan.
Oh my God! Wow!
Sa mga bagong Talk and Text na SIM card lang yan. So kung wala ka pang Talk and Text saka nagbabalak ka, ito na yung pagkakataon mo para ma-avail tong free internet na to na 2 hours. Yan. Try mo na mag-download dyan ng kahit ano. Yan.
Nice.
2 hours free internet eh. Sa mga bagong SIM card lang to ng Talk and Text. So hindi to. Saan to makikita? Post ito ni Supermall 4 days ago. Pero kung gusto nyong makita, so pumunta na lang din kayo sa YouTube ko. And screenshot ko na lang dyan. So pumunta kayo sa YouTube ko, YouTube channel ko. Then click mo tong profile ko sa YouTube. Then click mo yung Mark Anthony Roscas. Then hanapin mo yung click mo yung about this channel. So may makikita ka dito na may Facebook. So click mo lang yan. Then pag nandyan ka na, mapupunta ka sa browser ng Facebook. Then click mo yung get up or di kaya get now, kahit alin dyan. So makikita mo dito yung post ko. Ayan o. Post, shinare ko yung post ni SM Supermall. Ayan. Ayos. So kung hindi nyo nasundan kung paano siya makikita ng mabilis, so ganito na lang, pumunta lang kayo dito sa YouTube ko, YouTube app, tapos pumunta kayo sa search nyo yung pangalan ko or hanapin nyo yung Mark TV. Ang pangalan ko nga pala ay Mark Anthony Roscas. Yan. Tapos click nyo lang to, itong profile. Then pag na-open nyo na yan, click nyo lang po yung about my channel. Then pag nakita nyo na yung Facebook, yan, click nyo lang yan. Tapos mapupunta na kayo sa Facebook post ko. Yan, so pinost ko siya doon. Kahit alin dito yung open nyo. Yan, so ayun o, pinost ko siya. Galing siya kay SM Supermall 4 days ago. Yan. Ayun, sabi ni SM Mall, gusto mo ba ng magpasaya ng hapon mo? Ayan. The Afternoon Delight yan. Mula alas 2 ng hapon, alas 12 ng hapon hanggang alas 2 ng hapon. 2 hours lang siya na pwede ka sa Facebook, Messenger, saka YouTube. So free internet. Sa mga bagong SIM card lang to ng Talk and Text. Kaya kung ako sa'yo, kung gusto magka free internet tapos gusto mo mag Talk and Text, bumili ka na ngayon. So this Mark, see you in my next video. Peace out.